Yun, tinubuan na ng gabi. Tapos dito, bumabaha. Ayan o. Oh, dyan. Stagnant ang water dyan. So, kailangan talaga elevated. Mhm. Dito, na-stuck ang tubig. Dito naman, okay naman dito. Wala pa rin sila nagagawa. Negative pa rin. Negative, negative. Negative. Ayan o, meaning nagkakatubig doon. Ayan o. Oh, pinasok ng tubig. Hindi magandang gawa. Oh. Ayan o. Meaning yung taas na yan. Yung taas na yan, oh, pinapasok ng tubig. Kasi nga, yung bubong na amgi na ampis na ganun. Hindi magandang gawa. Pati dun sa gilid dun, oh. Pati dun, oh. So, ayan, plano na tayo ng wiring. Tapos ito, bago ng Contractor nagagawa. Oh. So, day one. Day one, day one. Okay, time to repair. <coughs> Pabaguhan nila. Okay guys, November, uh, ano ba ngayon? twenty. November twenty, ito yung update ngayon sa bahay natin na ginagawa. Ayan, pinabago natin lahat, ano? Binago ng manggagawa. Bago nitong manggagawa natin. At inayos. Inayos na yung pagkakagawa ng ating bahay. Ano? Kasi nga, uh, ayun, unahin natin dito. Ayan, ito yung unang gawa, oh. Ito yung unang gawa. Ito yung unang gawa ng Contractor. Tapos ang gawa, iniangat nila dito. Para daw pagpapalitada, pantay yung pantay yung uh, hardiflex natin. Kaya naglagay pa dyan. So ayan guys, ito i-adjust na ito dito. I-adjust na ito dito para lumaki-laki doon. Tapos ito, sasaraduhan na ito. Ito i-adjust na to dito. Para dito na ang magiging lababo natin. Lababo, patungan ng mga plato. Dito ang lutuan sa parteng ito. As yun, magiging dito na yan. Kasi dyan ref na yan. Ito nilalagay yung ref.
Kasi dito malawak naman dito eh. Pwede ito mag-dining na lang. Pwede na. Patag na.
Dito mga pa-cutics na dito pa. Pa-cutics yan.
<laughs> Tagal yan. <laughs>
R D po.
R D.
R D Woodworks.
R D Woodworks. Ayan. Ah, okay.
Makapag ano, baka nagbablog si Sir ay.
<laughs> Kaunti lang.
Makakaway man lang. <laughs>
Ganda, no? Anong kahoy ito? Lisak din yan.
Lisak po yan.
Ya, yan.
Lisak din po.
Lisak.
Puro din po. Puro lisak.
Mukhang ano siya, no? Mukhang ano to, yung magandang kahoy.
Para maulawin. Para
Maulawin, no? Para maulawin. Alright guys, so ayan, uh, yung ganong pinto, uh, six five ang bigay ni brother sa akin. Tapos yung mga hamba nila is two thousand lang compared dun sa una kong na pagtanungan. Tapos uh, lasak, silak, or uh, hindi ko alam kung anong klaseng kahoy. Lasak yata, lasak. So yun.
Yun na, sir. Pre-deliver na lang namin kasi dalawang balik natin yan para ano.
Pre-deliver.
Opo.
Pray mo na sa akin yan, o kaya isang dining. Oh, pray mo na yan. So ayan, okay na. Deliver bukas yun. So ayan na, nire-revits na. Yun, dali. Okay na, may bintana na. Alright. Okay, so anong oras na? five thirty. Mabul ako sa klase. Mabilis silang gawa. Lumakas kanina ang ulan. Ayan na, ito na yung mga pangkisame natin. Ito daw ay point five ang kapal daw nito. Ito na yung pangkikisame natin. At na na yung mga dinideliver na semento. Tapos meron tayong Ayun na yung hamba ng pinto. Tapos yung hamba ng ano, nag-instalasyon na ng kuryente sila kuya. Tapos yun yung pintuan, hamba okay na, naikabit na nila. Ito na yung mga materyales. Okay. Ito na yung harapan. Kailangan talaga ito ay
Yung lupa ka makuha din eh, tsaka sa kanal. Hindi nakakapatambak doon.
dito. Ubos na yung buhangin natin dun, oh. Naging kanal pala talaga ito kaya malumot. Yung
Masipag ka pala magbalita. Tayo na rin ang maghukay ng septic.
<laughs> yung likuran natin. Yung instalasyon na. Yung hukay. Daming tubig. Okay, update. <laughs> Ito na yung mga lupa.
Busog lang, tatama rin. Ay, busog.
Update, update.
At magtrabaho ka hindi masyadong mainit.
Pag humula tayo, sasala ka na ha.
Hmm.
Na, natin
So, yun. At ito, napantay na agad ito nila. Oh. Bilis lang, oh. Yun na lang, parteron.
Ayun o, may gabi kung magugulay ka.
Tapos pwede na yung mag, ano, pwede nang mag, uh, flooring. So, yun, pipilitin daw nila na matapos hanggang uh, matapos, makabitan ng kuryente bago magpasko, ano? Para malipatan. Okay guys, nilalagyan ni Kuya Ato ng hollow blocks kasi na nawawash out na yung mga ano doon, buhangin, doon na napunta. Kaya parang kanal na yan, walang daluyan ng tubig. Ayan pa, tinitibag na yan para dito. Ito, tatakpan na yan. Ito. Hi, good morning mga idol. Ito yung babakbakan natin ngayon. Itong nakaangat na lupa na ito, ayan o. Mas mataas siya dun sa ano, mas mataas siya dun sa flooring. Ito. Kailangan niya mas mababa para yung tubig ay hindi papasok dito. Kaya ito, nagpuputik ito dito. Papansin niyo maputik. Kasi nga yung tubig dyan, titilas niya papunta rito. Kaya kailangan niya na ibaba. Ano? Para Lunes bukas, flooring na tayo. Maglalatag tapos flooring. Para mabilis. Ganon din kasi yun eh. So ngayong araw na ito, ang gagawin nila ay maglalagay na ng kisame. Yan. Para hindi abala. Kung kakayanin, mapapakabit ko ito ngayon. Once na matapos ko dito. Ito yung C R natin. Yan, medyo makalat pa. Hindi pa tapos itong C R. Tsaka itong lababo. Ito, ito tatakpan na ito.
Tapos dito na lang lababo diyan. Yan, ito hanggang dito lababo. <clears throat> Hugasan. Pagdating dito sa kanto na to, dito yung lutuan. Dito ang ref. Para may space pa ako doon para sa dining. Maliit lang naman to, twenty by twenty, pero pwede na ano. Pang uh, maliit na pamilya. Yan, twenty by twenty ang sukat. Puro mga metal faring at saka ano, kung ano-ano pa. Ayan. Okay naman yung gumawa. Mabilis. Mabilis silang gumawa. Kikisamihan na lang ngayon. Ayan, simulan na tayo pag uhukay. Ipapatag. Okay. Go almost ninety percent. ninety percent na po.